Ano nga ba yung use ng S sa ating automatic transmission na kotse? Ito yan mga paps, no? Yan, naka-S mode tayo, no? Ano nga ba yung use niyan? Okay, siguro pakita ko muna sa inyo paano natin madadala sa S, no? So halimbawa yan, from neutral, o sige, from park, okay, lalagay natin sa reverse, neutral, and drive. Now, para mapunta ninyo sa S, eh, ya, ano siya, kakanan nyo siya. Okay, so yan, naka-S mode na tayo. Yan. So yan, naka-S mode na tayo, no? So yun, ano nga ba yung use niya? May tatlong main use yan, ano? Ang, ang S pala stands for slope. Okay, kasi baka may magsasabi dyan na ang S daw ay sports mode. No. Ang meaning ng S ay slope. So ano yung tatlong pwede nyong gamitin yan? O saan nyo ba siya pwedeng gamitin? Ito yung tatlo, no? Pwede nyo siyang gamitin kung kayo ay dadaan sa matarik na kalsada. Okay? Kasi mas mataas ang kanyang torque. Pwede nyo rin siyang gamitin pababa para mag-engage yung tinatawag nating engine brake. So, hindi mabilis yung pagbaba ninyo. And pwede nyo rin siyang gamitin kung sakaling kayo ay lulusong sa baha na kailangan ng mataas na torque at mataas na rev, no? Para hindi pasukin yung ating tambutso. So, yun yung use ng ating S. So, yun, pwede nyo gamitin siya pababa, paakyat, at kung kailangan nyo ng torque kung lulusong kayo sa baha para mataas yung inyong rev at malakas yung inyong puwersa. So yun mga paps, no, yan yung gamit ng S. Kaya yun, sa mga magsasabi na sports mode yan, unfortunately, you can check the manual, especially sa Toyota, they call it slope. Okay, salamat sa panonood. Keep safe mga